So, ayan mga langga, tayo'y kakain at ako'y nagprito ng tilapia, nagprito din ako ng saging at yung tira naming ano, tira naming pansit na niluto ko kaninang umaga.
Kain tayo.
So, ayun yung ating rice. Ayan, bago tayo kumain na tayo magpe-pray muna. Ganon dapat, di ba?
Kamote, dalandan.
Ayan, solo lang ng modrang kakain dyan kasi yung mga anak ko, ayaw pa nila. So, ako lang, ang modra lang muna kakain. At saka, ang sarap kaya ang mga langga kumain pag ayun, kagaya ng pinrito kong tilapia na yan. Mainit-init pa yan. Mm, yan, oh, yan, oh. Tatlong piraso lang yan, mahigit isang kilo. Malalaki siya eh. Mm, tapos ayun, gumawa ta- tayo ng ating sausawan na suka, toyo, kalamansi lang naman yung ating sausawan. Yung may, may ano, tipong na may nangangagat kasi nga tatlong sili ang nilagay ko dyan. So, what's new till end yung aking video kasi kumain tayo ng sili, as in kumain. Ano ba naman yung nagbitay-bitay dyan sa ano yung pansit na yan? <laughs> uh, anyway, ano yan? Tawag nito, solo nga, since solo nga lang natin kumain dyan mga langga. Abay, di ba banat-banat na tayo? <laughs> Hindi naman as in banat. Yung kanin ko naman mukhang marami lang tignan dyan pero hindi naman gaano madami yan. Siyempre alam naman natin sa ating sarili kung gaano kadami yung kanin na ating mauubos. O, di ba? Tsaka, sarap kaya kumain. Ang sarap kumain pag nakakamay. Sinadya ko talagang magkamay ako kasi nga, ayan nga, ang ulam ko is tilapia, di ba nga? Yung sa bandang tiyan yan, may mga, ay sa gilid pala, may mga tinik-tinik yan. So, kailangan ingat din tayo. Pero malalaki naman yung tinik ng tilapia kasi nga malaki, malaki din yung tilapia na yan. So, ayan, saw-saw-saw, saw-saw tayo. Kain-kain tayo. Yan, yan na yung sili natin. O, ayan. So, isang subo lang muna ng sili. Hinati ko yan eh. Ayun, o, oh, di ba nasama. Pero pag once naki, sinama mo yan sa pagkain mo, nangangagat talaga as in yung anghang niya. Parang sumisipa sa dila, char. <laughs> Oo.
Yeah.
Sige, banat-banat pa rin ang kain ng modra nyo dyan.
Pre.
Sige, banat pa talaga, oh. Kasi nga, hindi pa nga naubos yung isang isda na yan, oh. Parang hindi ko nga maubos kasi nga malaki. Mm, yan, subo pa more. Eh, binanatan ko. Ayan pa, sumubo pa tayo ng isang ano pa, oh. Isang kalahati na sili, oh. Di ba? Pampagana din kasi pag may sili, kaya ayun.
Hmm? Ay, oo.
Sili-sili din pag may time, char. <laughs> So, ayun, malapit na tayo matapos dyan. Oo, may nanguya yata si Modra nyo na ano, may tinik, kaya ayun, kanyang nilabas. Aha.
Ayun. So, ayan pa. Ay, nakatatlong ano pala ako, nakatatlong <laughs> tigkakalahati na sili yung aking naisubo. Mhm. Ba, ma-, matibay no yung aking bunganga dyan at nakasubo-subo na ako ng sili. O, ayan, malapit na tayong matapos dyan at medyo busog na ang iyong modra. Thank you sa panood. God bless!